Ang tulang ito ay para sa mga taong nagmamahal na kuminsan kailangan nating tatanggapin ang katotohanan na sa bandang huli hindi tayo pinipili. Ang tulang ito ay pinapamagatang Pinapalaya na Kita by Alma Joy Collamar. Marami akong gustong maranasan nung mga panahong tayo pa. Gusto kong manood ng isang palabas na kasama ka. Gusto kong ipapakilala mo ako sa iyong buong pamilya. Madami akong gusto at isa na dun yung magtatagal tayong dalawa. Isa sa gusto ko na hindi na matutupad pa. Hindi na dahil may mahal ka ng iba. Lahat ng bagay ginawa ko para lang mananatili ka. Hindi pa ba sapat na niligal kita? Hindi pa ba sapat yung pagseselos ko kasi ayaw kitang mawala? Hindi pa ba sapat yung mga mensahe kong napakahaba? Mahal, alam kong may pagkukulang ako. Alam kong naikukumpara kita sa ibang tao. Naikukumpara kita, pero nagsisisi ako. Inaamin ko ang pagkakamali ko at nagsusorry ako sa'yo. Mahal, ang dami kong tampo na hindi sinusumbat sa'yo. Ang daming tampo at selos ang tinatago ko. Mahal, mahal na mahal kita. Mahal kita kaya pinipilit kong maging masaya. Pinipilit kong tumawa pagkaharap ka. Pinipilit ko kasi gusto kong makita mukhang masaya kahit wala ka. Pinipilit ko kahit ang sakit-sakit na. Pinapalaya kita kahit hindi dahil hindi kita mahal. Pinapalaya kita kasi gusto kong maging masaya ka. At kahit pinapalaya kita, kung sa akin ka masaya, hindi ka maghanap ng iba. Mahal, sinasabi nila na may bago ka na. Hindi ako nagsalita pero ngumiti ako. Ngumiti ako kasi masaya ka na. Ngumiti ako kahit gusto kong sabihin, bakit may iba ka na? Bakit hindi na ako? Ngumiti lang ako kahit gusto kong murahin sa sarili ko. Murahin at sabihin ang tanga-tanga ko.
Mahal, ito lang ako. Mananatili lang ako dito. Mag-aantay sa pagbabalik mo. Mahal, nandito lang ako. Handang maging kumot mo. Andito lang ako. Handang maging panyo mo. Handa akong pamunas sa mga luha mo. Andito lang ako. Andito lang ako kahit walang tayo.